Karamihan sa mga tao ay hindi kailanman nagpaplanong sirain ang kanilang buhay, ngunit madalas itong nagsisimula sa pinakamaliit at halos di nakikitang mga desisyon. Mga pagpiling tila inosente sa simula, ngunit dahan-dahang nagbubukas ng pinto sa isang mas malalim at mas mapanganib na direksyon. May isang hindi lantad ngunit totoong katotohanan tungkol sa mga babaeng may asawa na kadalasan ay hindi napapansin ng mga lalaki, hindi dahil ito ay lihim kundi dahil ito ay lumilitaw sa katahimikan, sa mga sulyap, sa mga pangangailangang emosyonal na hindi natutugunan. Hindi ito usapin ng moral na kabiguan o kakulangan ng karakter, kundi isang malalim na pagnanais ng tao na maramdaman, mapansin at mapahalagahan. Bihira dumating ang tukso sa anyo ng direktang banta. Kadalasan, ito ay dumadaan bilang aliw, bilang isang magiliw na usapan, kabaitan, o emosyonal na koneksyon. Walang sinuman ang nagsisimula ng relasyon o kasal na may layuning tumawid sa linya balang araw, ngunit may mga pagkakataong ang mga linyang iyon ay dahan-dahang nagiging malabo, hindi biglaan kundi paunti-unti. Minsan, nagsisimula ito sa isang ngiting tumatagal ng bahagya, isang usapang tila mas makahulugan kaysa dati, o isang kilig kapag may dumating na mensahe at hindi ito mula sa kanyang asawa. Tinatawag ito ng mga sikologo na gradual na pagguho ng emosyonal na hangganan, isang proseso kung saan dahan-dahang nabubura ang mga limitasyon, hanggang isang araw ay maramdaman ng babae na hindi na siya ang dating siya. Ang tanong ay hindi bakit kundi paano. Bakit may mga babaeng may asawa na nagiging mas bukas sa pansin ng iba? At mas mahalaga, paano nila ito binibigyang katwiran sa sarili? Bihira ang mga sagot na simple at halos wala sa mga ito ang itim o puti. May mga relasyong umuunlad dahil sa suporta, paglalapit, at pag-renew, ngunit marami ang unti-unting natutunaw sa araw-araw na paulit-ulit. Ang dating buhay na damdamin ay nagiging rutina, at sa gitna ng monotonya, may bahagi sa kanya ang unti-unting namamatay. Maaaring maramdaman ng babae na hindi na siya nakikita, hindi na siya ninanais, hindi dahil hindi siya mahal kundi dahil tila wala siyang halaga. Ang mga dating mahabang pag-uusap ay nagiging maikling palitan ng impormasyon, ang dating init ay napalitan ng tungkulin, at sa isang punto, tinatanong na niya ang sarili, ako pa rin ba ito? Ang emosyonal na lapit na dating puso ng relasyon ay napalitan ng prediksyon at ugali. At bagamat may kaginhawaan sa kasanayan, maaari rin itong pumatay sa pagnanasa. Nang hindi niya namamalayan, hinahanap na pala niya sa labas ng relasyon ang emosyonal na koneksyon, hindi dahil gusto niyang magtaksil, kundi dahil gusto niyang muling maramdamang pinili siya, kaakit-akit siya, at tunay na nakikita ng isang tao. Isang papuri, isang masuyong salita, o isang pag-uusap kung saan nararamdaman niyang naunawaan siya, maaaring maging mitsa ng apoy na muling nagbubuhay sa kanyang pagkatao. Ang damdaming iyon ay nagpapaalala sa kanya ng bersyon ng sarili niya na inakala niyang nawala na, isang babaeng may tiwala sa sarili, kaakit-akit, malaya at buo. Para sa kanya, ang mga munting sandaling ito ay hindi pagtataksil, kundi paghahanap muli ng sarili.
Para sa maraming babae, ang mga papel na kaakibat ng pag-aasawa at pagiging ina ay makabuluhan, ngunit maaaring maging masikip at nakakahon. Siya ang tagapag-alaga, katuwang, tagapasa ng lahat. Habang lumilipas ang panahon, ang kanyang pagkatao ay nagbabago mula sa kung sino siya tungo sa kung ano siya para sa iba. Ang pagkawala ng personal na pagpapahayag na ito ang nagtutulak sa ilang kababaihan na hanapin muli ang damdaming sila ay malaya. At minsan, ang paalala na ito ay dumarating sa anyo ng isang taong hindi siya nakikita bilang asawa o ina, kundi bilang isang babae. Kapag ang isang babaeng may asawa ay nagsimulang makipag-ugnayan sa ibang lalaki, emosyonal man o pisikal, bihirang ito'y resulta ng isang biglaang desisyon. Isa itong mabagal at tahimik na proseso, mga maliliit na pagbabagong nagkakapatong-patong sa pagdaan ng panahon. Ang mga bagay na nagsimula sa inosenteng anyo ay unti-unting nagiging seryoso, madalas bago pa man niya maunawaan kung gaano na ito kalalim. Ang isip ng tao ay mahusay sa pagtatanggol sa sarili laban sa pagkakasala at ginagawa ito sa pamamagitan ng paggawa ng mga kwento na tila makatwiran. Dito nagsisimula ang pagbibigay katwiran. Sa simula, ang lahat ay tila walang masama. Usapan lang, ngiti lang, kaunting pansin lang. Wala akong ginagawa, sabi niya sa sarili. Wala akong nilalabag na batas, wala namang pisikal na nangyayari, walang mali. Ngunit ganito talaga ang kilos ng isip sa gitna ng panloob na labanan, naghahabi ito ng kwento upang maibsan ang kirot. Sa sikolohiya, tinatawag itong cognitive dissonance, ang panloob na tensyon kapag ang ating mga kilos ay salungat sa ating personal na halaga. At kapag naging masyadong matindi ang tensyong ito, binabago ng isip ang realidad upang mapagaan ang bigat. Maaaring umpisahan niyang maliitin ang ginagawa niya. Flirt lang naman, wala yon. Maaaring isisi niya sa iba. Kung mas maayos si Mister, kung mas attentive siya, hindi naman ako aabot dito. O maaari niyang paghiwalayin sa isip ang dalawang mundo at kumbinsihin ang sarili na ang bagong ugnayang ito ay walang kinalaman sa kanyang kasal. Hindi ito tungkol kay Mister Anya, ito ay para sa akin. Pero ang totoo, hindi humihinto ang mga paliwanag. Habang pinapayagan niya ang sarili, lalong lumalalim ang kanyang paglalakad palayo. At ang pinakagugulat sa lahat ay ito, karamihan sa pagtataksil ay hindi nagsisimula sa katawan, kundi sa puso. Ang mga emosyonal na koneksyon ay mas mahirap makita, mas mahirap tukuyin, ngunit mas malalim ang epekto. Nagsisimula siyang magbahagi sa ibang lalaki ng kanyang mga saloobin, pagkadismaya at takot. Hindi lang siya naghahanap ng atensyon, naghahanap siya ng pag-unawa. At ang palitan na iyon, ang emosyonal na kahubdan, ay lumikha ng malalim na koneksyon. Sa paglipas ng panahon, unti-unting nawawala ang kanyang katapatan, hindi dahil planado, kundi dahil ang lapit ay may sariling uri ng hatak. Ang pagtatago ng sikreto ay isa na ring uri ng pagtataksil.
At kapag nalampasan na ang emosyonal na hangganan, ang pisikal ay sumusunod ng mas madali. Ang huling yugto ng pagbibigay katwiran ay dumadating sa anyo ng paniniwalang karapat-dapat siya. Matapos ang maraming buwan o taon ng emosyonal na paglayo, ng pakiramdam na hindi siya nakikita o pinahahalagahan, nagsisimula siyang maniwala na nararapat lang ito sa kanya. Ang dami kong ibinigay, pero ang konti nang bumalik, anya. Kung hindi niya ako pinapansin, bakit ko siya papansinin? Mula sa tunggalian, naging paliwanag at ngayon ay naging paniniwala. Sa puntong ito, mas tunay na sa pakiramdam niya ang relasyon sa ibang lalaki kaysa sa kanyang sariling kasal. Hindi na niya nakikita ang kanyang mga kilos bilang mali, kundi bilang makatarungan. At kapag ang isang tao ay buong paniniwalang tama siya, halos imposibleng pigilan siya. Hindi ito kahinaan o moral na pagkatalo. Ito'y kakayahan ng isip na bigyan ng kahulugan ang pagnanasa, kahit ang kapalit ay paglabag sa mga dating ipinangako. At kapag ang pagnanasang iyon ay nakabalot sa emosyonal na koneksyon, kapag ito ay tila unang hinga pagkatapos ng maraming taong nakalubog, halos hindi na ito kayang bitiwan. Hindi dahil hindi na niya mahal ang kanyang asawa, kundi dahil naniniwala siya na ang natagpuan niya ay hindi na niya muling makikita sa tahanan. Ang bawat ganitong paglalakbay ay may puntong mahirap nang bumalik, hindi dahil sarado ang pinto, kundi dahil ang taong tumawid ay hindi na siya. Ang sinimulang usisa ay naging totoo at buhay, at kapag naunawaan niya kung gaano siya kalalim, napakalayo na niya sa dating sarili. Sa sikolohiya, may ideyang nagsasabing hindi agad-agad tumatawid ang tao sa hangganan, kundi paunti-unti, na ang pinakamahirap na hakbang ay hindi ang ikalima o ikasampu, kundi ang una. Ang unang beses na siya'y tumugon sa mensahe na dapat ay hindi niya pinansin, ang unang kape na walang intensyon, ang unang haplos na medyo nagtagal at hindi niya tinanggihan, ang unang desisyong iyon ang nagbago ng lahat. Pagkatapos niyon, mas maliit na ang bawat hakbang. Kung ano ang paulit-ulit nating ginagawa, tayo iyon. Kung ano ang ating tinatanggap bilang normal, iyon tayo. Maaaring sinasabi pa rin niya sa sarili na hawak pa rin niya ang kontrol, na kaya niyang tumigil kailanman, pero ang emosyonal na paghila ay napakalakas. Ang mga bagong koneksyon ay nagpapagana sa parehong sistema ng gantimpala sa utak na tulad ng pisikal na adiksyon, at kahit pa sinasabi niyang ito na ang huli, ang pakiramdam ng pagiging ninanais, naririnig, at pinili ay maaaring manaig sa lohika. Ang dating hindi pangkaraniwan ay nagiging bagong normal, at sa bawat desisyong salungat sa kanyang dating sarili, ang konsensya ay humihina at ang paliwanag ay lumalakas. Sa simula, mahirap itago ang mga mensahe, mabigat ang kasinungalingan, ngunit kalaunan ito'y nagiging taktika, isang paraan ng pagpapanatili ng ilusyon ng balanse. Mas nagiging mahusay siya sa pagtatago, sa paghihiwalay ng kanyang mga mundo, hanggang ang lihim na buhay ay tila kasing totoo na ng buhay na pilit niyang iniingatan.
Sinasabi niya sa sarili, matatapos din ito, pansamantala lang, pero ang mga araw ay nagiging linggo, ang linggo ay buwan, at sa oras na hinarap niya ang katotohanan, masyado na siyang malalim. Maaari pa ngang dumating sa puntong mas tahanan na ang pakiramdam niya sa relasyon sa iba, kaysa sa kasal na sinumpaang niyang iingatan. Ang asawa ay nagiging tauhang panlabas, hindi dahil nagbago siya, kundi dahil siya mismo ay umatras ng emosyonal. Ang tunay na pagnanasa, paglalapit, at koneksyon ay naninirahan na sa labas ng kasal, at sa sandaling iyon, hindi na lang siya basta asawa, siya ay hati na. At kapag sapat na kalalim ang pagkakahati, dalawa na lang ang natitirang landas, maibunyag ang katotohanan at magbago ang lahat, o siya mismo ang aalis dahil hindi na niya kayang mamuhay sa dalawang mundo. Kaya, bakit ang ilang babaeng may asawa ay nagiging emosyonal na bukas? Hindi dahil gusto nilang manloko, kundi dahil hinahanap nila ang kahulugan, ang damdamin ng pagiging buhay, ang alaala kung sino sila bago sila lamunin ng araw-araw na buhay. At kapag natikman nila iyon, mahirap nang bumalik sa mundong kung saan sila ay hindi nakikita. Hindi dahil hindi na nila mahal ang kanilang kapareha, kundi dahil gusto nilang muling maramdamang pinili, nakita, at naging totoo. At kapag nag-ugat na ang paniniwalang iyon, ang kwento ay hindi na tungkol sa tukso o moralidad, kundi tungkol sa pagkakakilanlan. Ang pag-unawa sa prosesong ito ay nagbibigay ng liwanag, hindi lang kung paano nasisira ang mga relasyon, kundi kung gaano kadali sa tao na muling isulat ang sariling kwento upang mapangalagaan ang kanilang inaasam. Kapag natutunan mong kilalanin ang ganitong dinamika, kapag nakita mo ang mga palatandaan ng maaga, kapag narinig mo ang hindi sinasabi, makakamtan mo ang kapangyarihang hindi nakikita ng iba. At sa kaalaman na iyon, darating ang lakas, ang lakas na manatiling matatag, umiwas sa ilusyon ng damdamin, at huwag nang muling mabulag sa kung anong nangyayari sa paligid mo. Kung ang mensaheng ito ay nakapagbigay sa iyo ng bagong pananaw, mangyaring magkomento, i-like, i-share ang video, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang nilalaman tungkol sa sikolohiya, relasyon, at ugali ng tao. Hanggang sa susunod na video, ingat ka palagi, paalam at salamat.